Meron? Ayan.
Nice. Wow!
Dalawa. Guys, oh.
Iyan o ano.
Alright. Uy. Idol.
Sige, pagtawag. Parang mouse na yun.
Baler.
Fish on guys, fish on guys.
Hello guys, good morning po sa inyo lahat mga idol, mga kasyudi. Hey, isang mapagpalang araw po sa inyo mga idol. So for today's video mga kasyudi, wala tayong <laughs> guest, kaya ngayon tayo po ay magpi-fishing mga idol. So ang target po namin nga mahuli ay isdang balo at isdang dayangdang mga kasyudi. So nga mga idol, ang kasama po natin ngayon si Idol Jerome.
Hello guys!
Yes. At si Idol Patrick. Ayan oh. Hello. Ayan. So yun nga mga kasyudi, medyo malayo-layo yung aming pupuntahan. So may dala na rin kaming cooler mga idol.
Baka di pambalo.
At may dala na rin kaming yelo. Ayan. So yun nga mga idol, mga kasyudi, bago tayo mag-proceed sa video po natin, huwag natin kalimutan guys, mag-follow, like, and share po mga idol. Ayan mga kasyudi, let's go na tayo. Tara. Oh. Dali na guys, tulok mo sa akin pre.
Ito ko kaya boy.
Na mga idol, sagwan-sagwan na. Dito pre. Dito, tutok. Rom, ikaw na Rom, Rom, ikaw dito, dito, dito ka Rom, dito ka Rom.
Ano?
Oh. Dito na guys, dito kayo guys.
Sa ba video sa'yo?
Wala naman sa'yo. Bobo ka talaga eh.
Dali na naman ah.
Ah, mga idol.
1-0.
Nakita ko dito kanina ram, nakita ko may tumalon.
Oo.
Di, wag mo ganyanin. Kasi pa ba mo na. Ah. Idol. Ito.
Judy namatay. Boy, namatay to.
Di, igaya mo lang, okay lang yan.
Ba't namatay? Bukas lang to?
Oh. Tara, Rom, Rom, Rom. Ayan na.
Ano ko to? Ay na, ikaw magdakot ha. Ay, ako na, ako na. Ay, ah.
Sudi, tatama Sudi sa LC.
Gigi. Ah. Eh. Dali na.
1-0.
0 guys, 1-0 mga idol. Kadali na tayo.
1-0. Ay, akin na pulunan. Akin na pulunan.
Fish on guys, fish on guys.
Wala din, Rom. Rom, dito ka muna, Rom. Mas may ano, lapang.
Fish on, fish on, fish on. Aray.
Bamboo.
Hello guys.
Pulang ko to Sudi.
Oh, pulo mo.
Ayan guys, dali guys.
Guys, on.
Ito mga guys.
Fish on.
Dali na naman guys. Puro mga guys.
Fish on guys.
Ay, mga idol.
Guys yung.
Fish on tayo mga ka-idol.
Actually, ko na pulan.
Nasaan na kaya yun?
Fish on, ha?
Ayan guys, dali guys, binabatak na guys.
Kaya mga idol, dali na to.
Dali to guys. Dali pa din. Malaki.
Guys, tumatalon na guys. Ayun na siya guys oh. Malaki-laki rin guys, good size.
Oh, dali din.
Ay, nagbula boy, tag sino boy. Ito, nagbuo dito. Ako na to. Saan yan to?
Ayan guys, fish on guys.
So yun nga mga kasyudi, nandito na kami sa part kung saan dito kami mga mamimiwas, ano. So bago tayo nakarating po dito, yun nga po, nakita nyo naman kanina na nagbalo tayo muna bago tayo mag-stop dito sa part na to, sa area na to, para naman tayo naman ay mamimingwit ng dayangdang. So yung huli natin kanina mga idol, ang isda na yun ay isdang balo. So ngayon, ang target namin ngayon ay isdang dayangdang, kulay dilaw mga idol. So ayun nga mga kasyudi, nagpe-prepare na yung mga kasamahan natin dito. Naghihilab na ng pamain namin. Ay si Idol Jerome.
So guys.
Nice one. So ayun nga mga idol, samahan nyo po kami. Tingnan po ninyo maya-maya ng konti at antabayan po ninyo kung ano po ang mahuli po natin. Tara. Hey!
Na!
Dali.
Sige, bakbakan nyo na.
Dalawa. Dalawa to guys. Dalawa to. Wala pa no? Dalawa to guys. Dalawa.
Kita mo rito, Rom.
Isa lang pala.
Kita mo rito, Rom, ha.
Ito na guys. Wow! Dito kalaki.
Yan.
Nice one.
Kami sa pamahay na.
Nga mga kasyudi, titira na rin tayo. Yan.
Bomba tayo guys.
Tayo.
<laughs> Umiwas ka na dyan! Manghuli ka muna, Patrick, bago ka mag-ingay sa akin.
Makahuli ako dito mga isang kilo handa pa.
Sa mga gustong ma-experience yung ganitong pamimiwas guys, PM lang kayo sa akin mga idol. Alright. Unang hulog natin mga kasyudi.
Alright. Alright.
Natin to.
Alright. Dalawa din.
Ah.
Ano pa? Ano? Mailalaban ka ba? Malalaki yan, oh. Oh. <laughs> Si Patrick. Ay, gagayahin ko lang yung dalawa. Kaya ko yan.
Good.
Kalalaki. Sabog si Patrick. Tayo mo, boy. Ganun ko sa kung paano manghuli ng
Ah.
Ano ba ginagawa mo, boy? Tama, boy, tignan mo.
Ganyan.
Dulo palupot mo. Daya ata, toy.
Guys, anim guys. Guys, anim.
Daya ata.
Guys, anim guys.
Nakadami.
Ah.
Sabagay, di ka na pala naigil.
Ah. Bakbakan na dito guys.
Hindi man ako katulad mo.
Idol, bakbakan na to.
<laughs>
Oh.
<laughs> Nagulat ako dun ah.
So, kumaka na to guys. Kunin na yung armalite natin dyan.
<laughs> May kalaban. Mabawi natin yung konsumo natin.
Ito si Dead Sea.
Ano ba bibili natin?
Ito si Dead Sea.
Ano ba mga binili?
Oh.
Ano yung mga binili?
Gas.
Gas.
Uy, idol. Oh, mga idol, dalawa ulit.
Gas natin malamang.
Baka kasi
So yun nga mga kasyudi, tanghali na mga idol. Oras natin ngayon ay alauna. Ayan no. Alauna na guys. So nagugutom na ating mga kasamahan. So magkikilaw tayo ngayon mga idol. Kikilawin namin yung balo na namin na nahuli na isa na medyo maliit. Yun ang ulamin namin. Ayan mga idol, kilaw tayo, kilaw. Kikilawin namin.
Balaw.
Balo.
So yun nga mga kashodi, tapos na yung kinilaw po natin. Ito. Alright. Ayan, kain na po tayo, kain na po tayo. Let's go, let's go. So yun nga mga idol, tapos na kami kumain. So arangkada na naman kami ng pambalo mga kasyudi.
Pambalo.
Yes, arriba na ulit.
Ay, ba kami? Yan. Kasi di ah. Ito mga ito.
Arriba madapaka.
Arriba na.
Di ba na guys, sa laot na kami guys.
May dayangdang pa rito guys.
Kahit nakapatay ito, di ba may nagbibideo pa rin to?
Ay, akin na pulunan. Akin na pulunan.
Fish on guys, fish on guys.
Ron, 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 dito ka muna ron. Mas may ano, lapang.
Fish on, fish on, fish on. Aray.
Bamboo.
Ano guys?
Pulang ko to kasi di.
Oh, pulo mo.
Ayan guys, dali guys.
Guys, on.
Ito mga guys.
Fish on.
Dali na naman guys. Puro mga guys,
Fish on guys.
Ay, mga idol.
guys.
Fish on tayo mga ka-idol.
Maksudnya ko na pulan.
Nasaan na kaya yun?
Fish on, ha?
Ayan guys, dali guys, binabatak na guys.
Kaya mga idol, dali na to.
Dali to guys. Dali pa din. Okay.
Guys, tumatalon na guys. Ayun na siya guys, oh. Malaki-laki rin guys, good size.
Oh, dali din. So yun nga mga kasyudi, tapos na kami sa aming pagpipishing mga idol. So uwi na po kami mga kasyudi. Salamat po sa pagsama po ninyo ngayong araw nito mga idol. Huwag po natin kalimutan mga kasyudi, mag-follow, like, and share mga idol.